Kabanata isa, Mga Pangarap sa Maleta. Mainit ang araw sa paliparan ng N A I A, ngunit mas mainit ang damdamin sa dibdib ni Marites Alonzo. Nakaupo siya sa isang lumang bakal na upuan, katabi ang kanyang maleta, ang tanging saksi sa bigat ng mga pangarap at dasal na dala-dala niya papuntang Amerika. Ang lumang maletang iyon ay may kupas ng kulay at may gasgas na mga gilid. Minana pa niya sa tiyahin na minsan ding nakipagsapalaran sa abroad. Habang nilalaro ng hangin ang mga hibla ng kanyang buhok, napapikit siya at pinilit ikubli ang kaba. Ito na ba'y simula ng tagumpay ko o simula ng panibagong pakikibaka? Sa kabilang dulo ng terminal, nakatayo ang kanyang pamilya, ang pinaghuhugutan ng lahat ng dahilan kung bakit siya aalis. Ang kanyang ina, si Nanay Celia, ay mahigpit na yakap-yakap ang lumang panyo. Hawak iyon na parang huling sandata laban sa lungkot. Ang ama niyang si Mang Arturo, tahimik ngunit bakas sa noo ang mga guhit ng pagtitiis at pagkabahala. Ang mga kapatid niyang sina Jojo at Liza ay parehong pilit ang mga ngiti, umaasang magiging madali ang lahat.
Anak, mag-iingat ka roon ha.
Halos pabulong, ngunit nanginginig ang tinig ni Nanay Celia.
Hindi mo alam kung gaano kami maghihintay sa no, sa iyong pagbabalik.
Mahigpit na yumakap si Marites.
Nanay, kaya ko to. Para sa inyo to. Pangako, babalik ako na may dalang magandang buhay.
Ngunit sa loob-loob niya, hindi niya alam kung kailan nga ba siya makakabalik. Bawat patak ng luha ng kanyang ina ay tila marka sa puso niya, at bawat dampi ng yakap ng kanyang ama ay tila bigat na kailangang bitbitin sa buong paglalakbay. Sa isip niya, paulit-ulit ang tinig ni Mang Arturo.
Huwag mong kalimutan kung saan ka nanggaling. Kahit saan ka mapunta, Pilipina ka.
Sa loob ng eroplano, habang humuhugot ng hangin ang makina at dahan-dahang umaangat sa ulap, pinilit ni Marites ngumiti. Sa bawat segundo ng paglayo niya sa Maynila, parang unti-unting napupunit ang puso niya, ngunit hindi siya pwedeng manghina.
Kaya ko to.
Mahina niyang bulong sa sarili.
Para kina nanay, para sa pangarap ko.
Paglapag niya sa Los Angeles, parang napunta siya sa ibang planeta. Malalaki ang gusali, kakaiba ang amoy ng hangin, at ang bawat taong nagmamadali ay tila walang pakialam sa paligid. May halong takot at paghanga sa kanyang mga mata habang iniikot niya ang tingin sa paligid ng airport. Ang dami ng ilaw, ang dami ng mukha, at ang dami ng kwento na gusto niyang pagtagumpayan.
Sumakay siya ng bus papuntang Las Vegas kung saan siya may trabahong naghihintay, isang housekeeping position sa maliit na motel. Habang nasa biyahe, idinikit niya ang noo sa bintana, pinagmamasdan ang walang katapusang disyerto at mga bundok na tila sinisilaban ng araw.
Ganito pala ang Amerika. Malawak, maganda, pero parang malungkot.
Naalimpungatan siya nang marinig ang konduktor.
Miss, Vegas na po.
Pagbaba niya, sinalubong siya ng malamig ngunit tuyong hangin. Sa paligid ay mga gusaling kumikislap kahit tanghali. Mga karatulang may kumikislap na mga letra, casino, buffet, slots, dream big, win big, parang sigaw ng mundo na nagsasabing, ito ang lupain ng pangarap at tukso. Isang Pinay ang sumundo sa kanya, si Ate Delia, na matagal nang naninirahan doon at siyang tumulong makahanap sa kanya ng trabaho.
Halika na, iha.
Sabi nito.
Pagod ka na siguro. Bukas magsisimula ka na.
Kinabukasan, alas kwatro pa lang ng umaga ay gising na si Marites. Tahimik siyang nagkape sa maliit na kusina ng inuupahang kwarto, pinagmamasdan ang dilim sa labas ng bintana. Sa tabi ng tasa ng kape ay ang larawan ng kanyang pamilya na dinikit niya sa pader. Laban, Marites, sabi niya sa isip, laban para sa kanila. Pagdating sa motel, sinalubong siya ng amoy ng detergent, pawis at pagod. Isang Amerikano, si Mister Johnson, ang supervisor nila. Matangkad, kalbo, at may boses na parang hindi sanay ngumiti.
You clean fast. No mistakes. Guests complain. You're out.
Tumango lamang siya, marahang ngumiti kahit kinakabahan.
Yes, sir?
At nagsimula ang una niyang araw. Binuhat niya ang mga bedsheet, pinunasan ang mga salamin, sinabon ang mga banyo. Sampung kwarto ang kailangang matapos bago mag alas tres. Sa bawat paglinis, bawat mantsang kailangang tanggalin, para bang tinatanggal din niya ang lahat ng takot at pagdududa sa sarili. Ngunit sa ikawalong kwarto, napaupo siya sandali sa gilid ng kama. Masakit ang likod, namamanhid ang mga kamay. Ngunit nang marinig niya ang tawag ng kanyang supervisor,
Marites, faster!
agad siyang tumayo, walang reklamo, walang sagot. Pag-uwi niya, bumagsak siya sa kama, pinikit niya ang mga mata at pinilit ikubli ang pagod. Ngunit sa halip na tulog, alaala ng pamilya ang bumisita sa kanyang isipan. Ang halakhak ng kanyang mga kapatid, ang amoy ng nilutong tinola ni nanay, ang malakas na tawa ni tatay habang nagkukuwento ng mga lumang biro. Naiyak siya hindi dahil sa pagod, kundi sa pangungulila. Ngunit pagkatapos ng ilang sandali, pinahid niya ang mga luha at tumingin sa kisame.
"Hindi ako sumuko para umiyak lang," sabi niya sa isip. "Dito ako para ipakita na kaya ng isang tulad kong Pilipina mangarap kahit sa lupaing banyaga." At bago siya tuluyang nakatulog, pabulong niyang sinabi,
Bukas, panibagong laban.